Good evening mga kamanokis. Welcome to my vlog, Rosindo Vlog's. Pakipollow, like, share at comment na po sa ating topic ngayon mga kamanokis. Ang topic ko ngayon, ngayon kamanokis ay patuka sa ating mga sisiw sa araw ng tag-init. Uh, mga kamanokis, itong i- i-topic ko ngayon kamanokis ay pinaka-importante ngayon ito kamanokis dahil nga ang mga ang klima natin ngayon kamanokis ay sobrang init. Kapag sobrang init kamanokis ay ang ating mga sisiw ay humina ang kanilang appetite o pahina ilang pagkain. Kapag humina ang pagkain ng kamanokis, ang mga yayat po ating sisiw. Ah, para sa akin kamanokis, no, ang ginagawa ko dito kamanokis ay para sa sisiw ko at para mapundasyonan din sila. Ginagawa ko to sa isang linggo ay dalawang beses ginagawa ko dito. Ah, tingnan nyo kamanokis ha, tingnan niyo ah, yung gagawin sa aking sisiw. Parang mapundasyonan din sila ng Uh, kanilang magandang katawan. Eh, alam naman po natin mga kamanokis, napakahirap ang labanan ngayon. Kailangan sumasabay tayo sa mga labanan ngayon. Eh, ano ko lang to kamanokis, ito po ang aking manok kamanokis, ang mga white claret ko. Ito po. Ito po, six months na to, to kamanokis, pero pwede na to. Ito kamanokis, oh. Ang ganda ng silong kamanokis, oh. Oh, ang ganda ng hipo. Kaya kamanokis, saglit po. Mga kamanokis, ah, patuka talaga sa ating sisiw ngayon para sa akin. Sa akin lang din ito ha, hindi ko ah, hindi ko nagsabi na kung gayahin ninyo, okay lang din. Pero kapag hindi, okay lang din yun. Pero sa aking pamaraan lang din. Dahil ang aking mga sisiw talaga sa sobrang init ngayon ay talagang humihina ang kanilang uh, pagkain. Kaya nga kailangan ko rin talaga na ah, kakain sila ng malakas. Ito lang po ang ginagawa ko dito kamanokis sa aking mga sisiw, no. Ito lang po. Oh. Ito po ang pagkain ko sa sisiw kasi ang sisiw ko ay mayroon ng uh, one month at two weeks ang sisiw ko. Ang pinapakain ko kamanokis ay Integra two thousand. Ito, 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 kamanokis, oh. Integra two thousand. Tapos kamanokis, ang ilagay ko nito kamanokis ay ito. Ang una kamanokis ay ito, gatas kamanokis. Eh, magkano lang ito kamanokis, no? Magkano lang to? Mura lang to kamanokis, mura lang. Itong gatas na to. Kahit anong gatas mga kamanokis, mga Bear Brand ba o basta mga pangbata. Lalong-lalo pa yung kung mayroon kayong gatas na may baby kayo, yung mga sobra na gatas, eh mga high protein kasi yung kamanokis, kaya nga maganda sa sisiw yun. Eh, sa akin naman ito, ay Hindi natin papakita yung ano kamanokis ha. Ito, mumurahin na to. Ito lang yata ang pinakamura sa gatas. Ito, itong gatas. Ito, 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 ito. Ito, kamanokis. Ito. Tapos, ang sunod kong ipapatuka kamanokis ay itong itlog. Itong white egg lang kamanokis ay ito, ito white egg. Itong white. Yan. Ang dilaw, ah, kainin na natin dilaw. Ito kamanokis, may limang sisiw ko doon. Ito, ito itlog. Kamanokis. Itong dilaw, i-ano na natin. Kasi mayroon din akong, mayroon pa rin akong sisiw na at two weeks, uh, papakainin ko rin ito. To, sa every talaga, ano kamanokis, ay, sa every uh, one week, dalawang beses ko lang pakainin dito. Uh, ano. Tapos mga kamanokis, ay, itong itlog kamanokis, ilalagay lang natin dito ha. Durugin natin itong itlog kamanokis, durugin. Alam naman po nito, kapag may itlog no, ang itlog naman ay talagang mataas ang protina ito. Kaya maganda ang katawan. Durugin mo lang yan. Walang, walang ano yan. Ayan, durugin. Ito, durugin lang natin kamanokis, oh. Tapos, ito kamanokis. Ito ang ilagay natin. Ilagay rin natin ito ha. Itlog, tapos ito gatas, kamanokis gatas. Ito yung gatas. Tsamba-tsambahin lang ninyo kamanokis. Tsamba-tsambahin. Tapos, mga kamanokis ay ilagyan ninyo ng electrolytes. Ang, ang sa akin ang ginagamit to kamanokis ay ito. Itong electrolytes na ito ang ginagamit. Ito. Lagyan ng tubig na may electrolytes. Tapos mga kamanokis, i-mix natin ito kamanokis. Dudurugin natin yung itlog. Kamanokis, durugin natin itlog. Ito. Para makain na kamanokis yung itlog. Ihalo natin sa Integra two thousand. Ito.
Ang kakain nito kamanokis ay yung uh, ano ko, at one month and two weeks. Ito na po kamanokis ang finish. Napakaganda na kamanokis, oh. Huwag lang din masyadong basain. Yung tamang-tama lang. Parang makita natin yung ano. Halo natin, ilagay natin dito kamanokis sa lagayan patuka nila. Hindi natin ubusin. Mayroon, mayroon pa naman nakasunod yung kamanokis eh. Mayroon pang... Oh, ito na po ang finish, finish product natin kamanokis. Finish na ano. Ito na. Ipapakita ko sa inyo mga sisiw kamanokis ha. Sisiw kamanokis, papakita ko sa inyo. Yung pagpakain nila dito kamanokis. Ito po ating mga sisiw. Naka-vlog ito nung nakaraan mga kamanokis. Oh. Ito, ito, ito yung sisiw natin. O, titingnan natin ito kamanokis kung uh, kakain na ba sila o malakas gila. Oh, ito yung kamanokis oh. Ang, naka, ang nakalagay dyan kamanokis ay yung uh, itlog, gatas, at saka Integra. Parang lalakas yung appetite nila mga kamanokis. Lalakas yung pagkain nila. Ayan. Pag, pag, pag mag-wet, ano kasi tayo mga kamanokis, kapag wet ang ating ano, lumakas yung appetite nila. Eh, ang ginagawa ko lang dito mga kamanokis, no, ay wini-wet ko na lang sila, wet feeding ko sila. Parang ma-absorb ka agad yung ano, patuka. Ay. Oo, kamanokis, ah, alam na po natin, no. Eh, ngayon, yung isa na naman, yung mayroon pa naman tayong yung sisiw na ah, yung two weeks. Yung two weeks kamanokis ay ito na naman yung ano, may, may natira kaunti dito. Ah, pwede na naman ito eh, kasi two weeks na sila. Ang gagawin natin dito kamanokis, uli na naman, gagawa naman tayo para sa two weeks. Ah, ang, ang ginagamit ko naman sa two weeks mga kamanokis ay Integra one thousand. Mas mapino yung Integra one thousand kamanokis. Yung itlog na sobra, ay ito na naman ilagay natin ng kamanokis eh, it's sobra. Tapos, manokis, yung gatas natin.
Tapos, ah, lagyan natin ng electrolytes. Electrogen, pwede yun. Durugin natin ang itlog habang minimix lahat yung ah, minimix natin yung ano kamanokis, gatas. Ito kamanokis, oh. Ito kasi yung two, two weeks natin. Parang kakain sila ng malakas. Ito na po. Alam naman natin mga kamanokis, no? Ah, ang labanan ngayon para makasabay tayo, alagaan natin ng ating mga sisiw. Sisiw pa lang, talagang nakakondisyon na yung sisiw natin. Kaya nga ito, ito na po ang papatukan natin kamanokis, ha. Ito na po. Ito na po kamanokis, papatukan natin. Dito po tayo ipapatuka sa uh, two weeks. Ito kamanokis, oh. Ito yung two weeks natin kamanokis, oh. O yan. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ang gagawin natin kamanokis ay yan. Oh. Oh. Ayan. Parang malakas pa rin sila kumain kamanokis kapag basa. Oh. Oh. Saka maganda kapag basa talaga kamanokis. Ito yung ano natin. Lagyan natin to sa ito. Uh, two days. Ito, mainahin lang. Two days natin. Uh, yan, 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 yan. Yan, yan, yan mga kamanokis. Ito po ito mga sisiw natin kamanokis, oh. Yun, nag-agawa na sila kamanokis. Oh. Mm. Alam naman kamanokis kapag ano, dito kamanokis ay paubos na. Oh. Ang bilis na naubos kamanokis, oh. Oh. Ubos na kamanokis, oh. Ubos na. Ilang ano na lang. May sobra-sobra dito. Eh, ito na lang pa, oh. Oh, yeah.
Yan o, kamanukis. Ah. <laughs> Yung kamanukis, you know? Ah, gagawin lang po natin yan kamanukis sa uh, isang uh, ang, ang gagawin natin yun ay sa uh, one week, dalawang beses. Kaya hanggang dito lang po ako kamanukis, no? Bye bye, bye bye at ingat kayo kasi masyadong mainit. Hanggang dito lang po ako mga kamanukis. Bye bye, bye bye.